Tapos lakad mo lang, sige. Ah, parang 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 hila hila-hila mo siya, no?
Hmm. I i kaliwa.
Oo nga.
Kaliwa yung ano ko.
Sige daw kuya, isa pa. Oo nga, ano, iba yung lakad mo, para kang tutumba na hindi maintindihan.
Wala pong ano siya, balance minsan.
Walang Sige, sige, upo ka lang. No, parang parang gano'n eh, no?
Opo.
Okay, okay. Sige, sige. Paglakad mo lang, napansin ko parang gumaganon-ganon ka nga. Sige, sige. So, sa maliban din sa likod mo na to,
Ito po yung ano ko, balikat, oo, opo.
yan yung part na to, kasama balikat. Higa ka daw muna dito, kuya. Higa ka lang. Sige, higa lang. Hindi, okay lang po. Walang problema. Taas mo, kuya, yung isang paa mo. Yan. Sige lang, tagalan mo. Sagad mo pa hanggang saan. Okay lang?
Opo.
Yan yung kanan.
Opo.
Yung kaliwa, kuya, testing natin. Hirap.
Ya opo.
Hmm.
Yan na po ang pinakasagad niya.
Yan na.
Opo.
Okay.
Yan.
Ah, so ibig sabihin ito yung may problema talaga.
Opo, opo.
Ah, okay. So yung isa daw ulit. Angat eh, no? Diretso. Yung isa. Ah. Kaya mong i-steady? Hindi.
Hindi hindi po maano, steady.
Tingnan natin kung gaano katagal. One, two, three, four.
May ano po yung kuwan ko, ito nakaka <chuckles> Opo, pero ito wala.
Ah, kailangan nakatukod siya yung kamay. Wala.
Opo.
So, subukan mo dito ilagay. Taas mo. One, two.
Nakaipit din ang siko ko.
<laughs> May daya pa rin.
Oo.
<laughs> Sige lang.
Ito wala, angat. Yan.
Pag yung isa mo nakaangat, sige daw, angat mo.
Yan na.
Four, five. Hindi mo maitagal.
Yan ang pinakamatagal nagababa na.
Ah, okay. May ibig sabihin masakit talaga siya.
Bumababa.
Okay, sige kuya, upo ka na. Okay na yan. At least nakita natin yung problema. Whew. Sabi, whew. Atras ka kuya konti. Yan, yan. Kaya pala yung lakad mo, napansin ko pag tayo mo lang dyan, parang konting tumutumba-tumba, no?
Kaya nga po.
Pero yung dahilan, yung pagbuhat mo ng pa- bigas na mabigat.
Ng bigas. Opo.
Tapos ano yung sumakit sa'yo noon, noong time na yun?
Ito rin po kaagad na sumakit.
Ah. Okay. Sige, sige, sige.
Pinahilot ko yung time na yun, hindi rin na ano.
Ilang taon na yun?
Mga ten years na rin siguro po.
Ah, tagal ah. Sige. Pakiramdaman mo lang kung may pagbabago.
Hmm.
Dahil sa tagal eh. Ibig sabihin,
Pero yung time po na minsan 'pag halimbawang nahihilot-hilot niyang gano'n tapos nalalagyan ng Efficascent oil, 'pag kinaumagahan may ano ako, may lakad akong napakagaan sa ano ko, sa
okay. Okay, pantay. Ah, sana mabalik natin kaagad ngayon. Sige, sige, sige.
pakiramdam ko.
Basta relax mo lang kuya ha. Isa pa. Mm. <laughs> Okay lang?
Opo.
Sige lang. Hmm. Wala ko na.
Isa pa kuya. Basta relax. Isa pa. Mm. Pag ganito, wala namang sakit.
Wala po.
Okay, sige lang. Yun lang talaga yun sa likod mo eh, no? Huwag mo siya tigasan. Hinga ka lang. Exhale. Okay. Isa pa. Inhale lang ulit. Exhale. Okay. Kapit ka lang dito. Yuko ka konti. Yan. Isa pa kuya. Inhale ka lang. Exhale. Okay. Pamiwang ka. Yan. Tapos, tulak ko to. Pag ganun, tulak mo palikod. Sige, tulak mo palikod. Sige, papwersahin mo. Yun. Isa pa kuya, ganun din. Okay, wala. Yung kabila yung meron. Ito wala. Sige lang, dito lang ulit. <laughs> Tapos tagilid ko lang konti. Tutulak lang kita papunta dito kuya. Sige lang. Okay. Okay, sa kabila. Tulak lang. Okay, isa pa. Okay. Ganyan. Stiff neck. Wala ka naman parang may stiff neck minsan?
Wala rin po.
Okay lang?
Opo.
Sige lang. Sige kuya, dapa ka dito naman. Lipat pala natin ito. Sige lang. Okay. Atras ka konti. Yan, yan, yan. Sakto na yan. Bagsak mo lang yung kamay mo, kuya. Yan. Kanan, kaliwa. Yung may tama.
Kaliwa po.
Kaliwa, no? Ito, no?
Opo.
Inhale ka lang. Huwag mo pigilan, ha? Exhale. Okay. Isa pa, kuya. Okay. Inhale ulit. Exhale lang. Okay. Grabe pala to. Exhale lang. Oh, grabe. Isa pa. Exhale. Buga. Okay. Grabe ah. Isa pa, kuya. Oh, hanggang ilalim.
Kaya siguro, no? Kasi pag pasan mo dito, ang mangyayari, sasakit ito. Pero bago sumakit ito, itutulak mo na ng papunta dito, di ba?
Kaya nga po.
Okay, sige, sige, sige. Grabe. <laughs> Huwag mo pigilan ulit, kuya. Relax mo lang. Inhale ka lang. Exhale. Isa pa. Isa pa. Inhale lang. Exhale. Huwag mong pigilan. Diretso ubos hangin. Okay. Isa pa. Okay. Isa pa. Sige lang. Diretso ubos hangin. Okay. Taas natin to. Bagsak mo lang ganito. Yan. Okay na. Yun. Hmm. <laughs>
Ang dami. Ang dami.
Pakunti-kunti. Pag ganun-ganun ka, pagdating nila, kaya naman, pag ganun, okay. Sige lang po. Yan.
Kaya kanina nag-alangan din kami mag-alis na maraming tao.
Ngayon po, ah, kadalasan pumupunta yung mga taga-Coron pag paalis na kami. <laughs> Tulad na nakaraan, pag alis na, paalis na kami. Biglang dumami, buti hindi kami natuloy. Tapos na-extend pa kami ng isang araw pa. Isa pa kuya, inhale lang, huwag mong pigilan, exhale. Okay. Mm, grabe yun ah. <laughs> Hmm, pati tuhod pala, no? Oh, malagutok yun? Sa gilid? Kanan, no? Pero hindi naman masakit yan?
Hindi po masakit.
Okay.
Yan, natapos na yan.
<laughs> Mm.
Tagilid ko lang kuya ito konti ah. Mm. <laughs> Tagilid ko lang ito kuya konti. Yan. Yung lumalakad ka kuya kanina, na una, yung sabi ko parang hinihila mo siya. Masakit yon?
Hindi na po siya masakit.
Ah.
Yun.
Parang sanay na siya na gano'n yung lakad mo.
Opo.
Ibig sabihin, hindi natin malalaman dahil sanay ka na na gano'n. Sige kuya, higa ka naman, tihaya. Kamusta yung likod?
Hinga ka daw ng malalim. Okay lang. Tingin mo, may nagbago sa likod?
Yung ito yung ano, kaliwa ko. Parang ang sarap i-ano, igalaw.
Nagalaw. Sige, sige. Uy. Kabila lang ang putok ah. <laughs> Sige lang. Sige nga daw, testing mo lang. Taas mo lang ulit. Uy, walang, walang kamay, walang balikat. Yan. Ta- tagalan mo lang, tagalan mo. Medyo mas komportable siya, no?
Mm.
Sige, sige. Kanina, ano eh. Bagay, di pa tayo tapos eh. <laughs> Magkaroon lang ng improvement siya konti. Magandang bagay na yun. Yan, sige lang, kapit mo lang dyan.
Na, sa kami sa nahihirapan sa pababa? Pag nagpababa.
Mm.
Pababa sa hagdan kaya?
Mm.
Lambutan mo lang. Inhale ka lang. Exhale. Lambot. Isa pa. Huwag mo na hingahan. Yan, relax. Yun! <laughs> Yan pa, meron pa. Ano po? Wait lang po ah. Pwede po kayong pumasok dito. Upo lang po kayo. Mm. Relax mo lang kuya. Inhale ka lang. Exhale. Relax mo lang. Yun.
Mm.
<laughs>
Sabor.
Luwag na yung mga tornilyo.
Parang relax mo lang siya.
Hilahin ko lang ah. Huwag mo pigilan. Relax mo lang. Konti pa. Konti pa. Relax lang yung tuhod, tuhod. Konti pa. Relax lang ang tuhod.
Ala.
Yeah. Konti pa, relax lang.
Parang nagapitik dito sa baywang ko.
Mm, kasama yan dyan. <laughs> Basta relax mo lang. Okay.
Oh.
<laughs> Tagos hanggang baywang, no? <laughs> Sige lang, relax. Yun. Isa pa, relax. Tulaktot lang natin. Sige pa. Ah. Relax mo muna siya. Kabila muna ako. <laughs> Ganun lang din ulit. Relax. Lambutan mo konti. Konti lang. Angat na lang konti. <laughs> Yan.
Bakit wala kang assistant? Sabi mo assistant mo.
Wala pa, tinatawag ko lang sila pag hawak na. Hawak. <laughs> Nag-uunahan pa sila eh. <laughs> Oo, busy manood. <laughs> Tuhod, relax. Yan. Yun. Relax ulit. Ah, sige daw, testing daw. Taas mo lang din siya konti. Relax. Huwag tutukod. Pakiramdam mo.
Nag, parang may ano siya dito.
May gumuguhit.
Oo.
Pero mas naitataas mo na siya.
Oo.
Pero may gumuguhit lang. Sige lang. Okay.
Pero wala ka ng tukod, oh.
Yeah, wala nang daya.
Oh, di ba?
Oo.
Tsaka natataas mo na siya ng husto.
Oo.
Oh.
Hindi na rin maglayo dito eh.
Oo, oo. Oo, hindi pa tayo tapos. <laughs> Pero medyo maganda na siya, di ba? Pakiramdam. Sige, tagilid ka. Dito, harap sa akin. Yan. Yan. Kapit ka lang dito. Yan. Tapos, lapit ka konti. Yan, yan. Okay na yan. Yan. Straight mo na konti itong ilalim. Yan, yan. Okay na rin yan. Tapos parang shake lang natin ng ganito. Yan. Inhale ka lang. Wag, wag, wag ka muna huminga, parang habaan mo siya. Sabay. Tapos pause ka ng mga five seconds. Inhale ka lang. Exhale. Diretso mo lang. Okay. <laughs> Sige, kabila. Lapit ka ng konti. Yan, okay na yan, okay na yan. Higa ka lang. Yan. Straight. Straight. Okay. Basta ganun lang rin. Relax. Inhale ka lang. Relax mo lang to. Inhale. Exhale. Okay. <laughs>
Parang mauutot ako.
Iutot mo lang. Iha mo lang, iutot mo lang. Okay lang yan. <laughs> Actually, minsan talaga bloopers yan eh. Pag ganun eh. Minsan pag puwersa, put! <laughs> Taas mo lang, kuya. Yan. Ito rin, taas mo. Taas mo yung balakang mo. Yan. Bagsak. Straight yung paa. Kapit. Kapit. <laughs> Sige lang. Lagyan natin dito. Hilahin ko ng konti yung liig mo. Five, mga five seconds. Tapos, ang gagawin mo, ganun lang. Inhale. Tapos exhale, habaan mo lang. Para umabot tayo ng five seconds. Ha? Inhale lang. Exhale. one, two, three, four, five. Isa pa. Inhale ulit. Diretso mo yung buga. Exhale. one, two, three, four, five. Wala namang masakit. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. one, two, three. Ayun! <laughs> Pakiramdam, sir. Okay lang? Taas mo daw yung paa mo ulit. Tagalan mo konti, tagalan mo konti. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kabila. one, two, three, four, five, six, seven. Pwede na, no? <laughs> Kanina halos hindi eh. Sabi mo may, may nakaipit yung siko mo, di ba? Sige, taas mo lang yan. Taas, tatanggalin natin tong sa likod mo. O, sige, straight mo ulit. Tanggalin mo yung siko. Dahil, ayan eh. Ayan, ayan, ayan. Sige, taas mo sir, ang kabila. Wala na, taas na eh. <laughs> Di ba? Oh? Oh, halos pareho na. Di ba?
Mm.
Kanina, sabi mo, is tinutukuran mo yung
Pinipigilan.
Mm.
tinutukod mo dito yung siko para maiangat mo siya. Di ba? Sige daw, bangon ka daw. Tingnan natin kung... <laughs> Sige sir, tayo ka lang. Okay lang. Try mo daw ilakad. Testing lang. Yan, isang, isang ganun lang. Dito lang. Yan.
Sarap sa pakiramdam.
<laughs> Sarap sa pakiramdam.
Dadating yung mga anak mo siya doon.
Ah, hindi mo naaangat dati yan? Ganon, ganon?
Parang hila lang.
Pag nag, pag, lalo pag nakasuot ako ng brief, kailangan makasandal ako sa pader para ma, ano ko, maano ko siya.
Oo. May, uh, may, mm,
Ngayon parang parehas na rin sa ano.
okay. Sige, isa.
Maganda na ako yan.
Isa pa sir. Sige sir. Yan. Ganyan ka lang. Kapit mo lang dito. Yan. Baba konti. Yan. Medyo parang mahirapan tayo. Hindi, labas mo ng konti. Yan, yan. Yan. Sige lang. Tayo ka lang. Tayo. Okay, relax. Parang hindi natin ma... Bigas ang... <clears throat>
Parang magbalik pa ako bukas ulit ah.
<laughs> Nag-enjoy siya. Nag-enjoy. <laughs>
Sabi ko, magbukod ako.
Dati kasi dinadaya ko eh. Pag nag-ano ako.
Pag naglalakad.
Oo. Parang si Kuya ang makakaano sa akin.
Panlaban ko na sa
<laughs>
Makapalakad ng maayos.
Hindi kasi kung dati ganun, hindi mo mataas, no? Hindi ka maka...
Na, natataas ko kaso lang talagang mag-ano, magasandal ako sa pader.
Kasi tutumba ka.
Oo, walang
Wala. Ay, sige, saan yung kaliwa mo? Ito. Sige daw. Taas mo, taas mo yung kanan mo.
mm.
Tagalan mo, tagalan mo ng konti.
Try mo balik.
Tagalan mo.
Try mo balik ng medyas mo. Isuot mo lang, hindi ka nakasandal.
Sandal.
Hindi, hindi naman medyas, kahit ganyan lang, yan, yan.
Dito ako na, dito ako nahihirapan eh.
Yan, yan siya kasi, yung, yung kaliwa kasi yung pambalance niya.
Oo. Oo.
So yung, yung kaliwa, walang, wala siyang, hindi siya nakakabalance.
Oo, hindi wala siyang walang balanse. Ito yung kanan, walang problema.
Oo. Walang problema.
Naangat ko at saka na babalance ko.
Ngayon, pwede na, may balance na.
Oo.
Taas mo tayo kanan? Oh, pwede na.
Yan, pwede na ako mag
<laughs>
Kasi yung pag nag-brief ako yung dito sa ano, kaliwa, kailangan nakasandal ako.
Nakasandal ka sa kaliwa, ano?
Oo.
Pag kaliwa na.
Sinasandal ko sa pader.
Oo. Mm.
Yan, natataas ko ng ganun. Kasi wala nga siyang balance.
Oo, wala, hindi, wala siyang, parang walang lakas.
Oo.
Wala siyang control. Hmm, okay.
Ngayon, try ko rin mag-brief. Ah, pwede na.
Pwede na. <laughs>
Hindi na ako mag-brief ng walang sandal.
Magic, magic. Ilan taon na? ten years, no?
Kailan ba ako nagsimula ng konduktor?
Wala rin yata ten years, mga five na.
Sobra, five.
five, mga five to mga seven din yan. two thousand. Pandemic kasi wala ka na rin yan.
Oo, wala na rin.
Hindi ka rin ka na kaagad. So, hanggang twenty sixteen.
Ibig sabihin, mas,
Mga two thousand sixteen.
Oo, seventeen.
mga, sabihin mo na, mga nine <laughs> years.
Hmm.
Parang halos ganun din, mga nine to ten years din siya.
Oo nga. nine to ten.
Oo.
Kasi yun lang po yung sinimula ng ano niya eh.
Tapos kuya, ang gawin mo yan sa kanya, hindi mo naman kailangan na, ano, kumbaga, exercise ka lang, ganyan. Punta ka na, parang gaganyan ka lang. Tapos tataas mo lang. Tapos pagtaas mo, yung isang ta- paa mo, taas mo siya. Tapos babalik ka ulit. Yan. Tapos kabila naman, para na, alam mo may balance na siya, di ba? O, dahan-dahan lang.
Oo nga, no.
<laughs>
Dati kasi, sir, pinaano ko rin ito, pinahilot. Kaso hindi nag-ano, hindi rin nag-click.
Iba pa rin siguro talaga pag ano.
Siguro hindi pa talaga panahon yon.
Oo, hindi pa siguro panahon.
<laughs>
Kaya siguro ikaw nang maka, ano sa akin ng diretso yung lakad.
Oo.
<laughs>
Pero yan kasi yung dahil matagal na siya. So yung lakad mo, hindi mo yan siya mapapansin na dahan-dahan siya nagbabago. So pero naman kung halimbawa, uh, after, andito pa naman kami siguro hanggang thirty. So observe mo lang din siya. So kung sakaling mo, mas maganda.
May improve, balik. Oo, mas maganda.
Oo. Pero kahit ano na, hindi ko pa rin naman alam kung ano-ano. Basta chat lang kayo.
Oo.
Chat lang po kayo. So kung may last day na kami, sabi ako baka mas maganda maulitan natin. Kahit yung last day lang. Oo, para. Pero pakiramdaman mo rin siya, lakad-lakad ka lang. Huwag ka muna tumalon kasi ang problema mo sa balakang eh. So pwedeng stretching, yung sinabi ko sa'yo, upo, taas mo.
Mm. Mm.
Upo, parang ganun lang. Tapos yung kada isang paa, kung kaya mong eight seconds, So, tapos upo ka na naman. eight seconds din. Tapos
Dati kasi may daya sa duyan. Nilalagay ko siya sa duyan, ganun nakamintin.
<laughs> Ayan, hindi. Yan, walang daya. Kumbaga ano lang, parang,
Ano, parang dito ko yun, parang may nag-ano na ako.
di ba?
Pagkilos sa paa ko.
<laughs> Yung sabi mo tumatagos-tagos dito.
Oo.
<laughs>
Parang yun na yung ugat na naglihis, baka natuwid na.
Kaya siguro yun yung nagpaano sa'yo.
Hindi pa pahirap. Oo. Sa, kaya tinatanong kita kung masakit eh. Sabi mo, hindi na rin naman.
Wala na po, wala, wala po siyang sakit, oo.
Wala na siyang sakit eh. Kaso lang, parang pigil na pigil.
O pigil yung kahit na sa ano ko, pakiramdam yung hakbang ko, normal na, pero pig, pigil pa rin siya.
Pigil pa rin siya. Sige na kuya, isang tayo pa, last na. Itay, itaas mo yung kanan. Yung kanan ang itataas mo. Tagalan mo. Sige, one, two, three. Wala na, oh. <laughs> Normal na eh. Tsaka yung kanina, di ba, pag tinaas mo ng ganun, nakatukod to eh, nakatukod.
Oo, dinadaya ko yung yung kaliwa kong kamay, auto, oh, siko.
Oo. Oo, siko. Tsaka yung kamay mo, nakapigil.
Oo.
Oo. Sige, sige. Wala na tayong magawa dyan. Ayan na yan eh. Umokay na eh. Di ba? Thank you po, thank you. <laughs>
Thank you po.
Umokay na siya eh.